Eto mga sir, ah, meron naman sa ating uh, dinadalang click na parang tunog kuliglig. Kuliglig to ano? Bili pa be. Bilite mo saglit. Okay, diba? Okay na, patay mo na. At uh, tagayan mo na. Pag ganyan mga sir, ang tunog, matik po yan. Hindi po sigunyal yan ha. Magkatunog lang pero hindi po yan sigunyal. Ang problema lang yan, block set lang. Kasi tuyo ng langis to. Oh.
Uy, ayusin mo. Lapit mo kasi. Sabi na lobat.
Tingnan natin. Basta pag ganyan tunog mga sir, wag na wag kayong papayag na sigunyal yung problema kasi hindi po yan sigunyal. Diba ang tunog ng sigunyal kaysa piston block, yan. Kasi malalaman nyo din naman yan kapag natuyo ng langis. Buti nga ito, umaandar pa. Yung iba kasi kapag natuyo ng langis, hindi na umaandar. Kumbaga lost compression na talaga yan. Makikita natin mamaya yan after natin buksan yung kanyang uh, makina. Kumbaga top overhaul na to. Ayan, buksan muna natin yung kanyang makina mga sir. Para makita natin yung problema. Basta pagka ganun tunog, pag sinabi sa inyong connecting rod at sa sarili nyo, alam nyo natuyo ng langis, alam nyo may problema na yan sa ano, sa block lang. Kapag kasi gasgas na gasgas na yung piston to block, malaki na yung clearance, doon na siya nagkakaroon ng ano, ng uh, knocking sounds. Na parang ito, knocking sounds. Ayan, ganyan kalala. Ayan yung mga sinyalis na hindi magandang oil or uh, napapabayaan sa pag-change oil. Kaya dapat hanap kayo ng magandang oil.
Wala kami. May stock ba tayo? Meron daw?
Eto, nakalasan natin. Mhm, ayan mga sinyalis. Kapag kabasa yung piston, matik po yan na loose compression na yung ring, saka yung uh, oblong na yung block. At uh, ito pa yung isa naging problema, dadag dumagdag kapag ganito kasi natutuyan ng langis, itong kanyang uh, rocker arm hindi na hindi na nagpi-play yung kanyang roller. Kapag hindi nagplay yung roller, asahan nyo po yung camshaft damage din po yan. Kaya papalitan natin ito, isa, isa, isa.
Sige. Kaya gastos malala yan kapag once na natuyuan kayo ng langis. Kaya dapat alagaan nyo sa langis yung motor ninyo. Tapos dapat magandang oil yung gamitin ninyo. Huwag yung ano, yung oil na pinopromote ng ten thousand kilometer bago mag-change oil. Kasi hindi maganda yun sa ano, sa motor.
Parehas.
Ah, ito, linisan natin yung kanyang ano ha. Patingin namin cams niya.
Pangasinan si talaga eh.
Patingin.
May five Bigyan ko kami ng pruweba para maniwala ka eh.
Ayan, kayod to. Kasi pag hindi natin pinalitan, pinalitan to, isa na ito sa susunod na masisira.
Naghanap ka pa ng kagamay mo.
Kasi nga natuyo ng langis. Tapos yung roller. Ito oh.
Hindi mga good. Tapos ang galing. Sorry.
Ah, di na siya nagpi-play, hindi na umiikot kasi nga nag-stack up na yung bearing niyan dahil sa langis.
Boy, paa boy. Paa.
Ayan, linisan muna natin yun kasi yung block naman mabilis, mabilis lang din naman i-install yun. Basta kapag ka ganito yung ginagawa natin, top overhaul, yung mga gasket dapat laging bago yon at dapat hindi yan nilalagyan ng sealant para hindi uh, mag uh, overheat sa katagalan.
Tapusin mo muna ginagawa ko. Puta na lang tayo pre. Inisip Pre, tatae ka lang naman. <laughs> Kahit tayo. Pre, oo.
Ito na mga sir, yung A D B na one sixty. Ayan, napaghiwalay na natin yung makina. Pero hindi natin wawalwalin yung block head. Yan, hindi natin yan bubuksan yan mga sir. Kasi bago pa lang ito, ang gagawin lang natin, tatanggalin lang natin yung uh, water pump. Tapos yung dito, yan, mahuhugot na natin yung kanyang uh, camshaft. Medyo mahirap nga lang. Kung hindi pa kayo sanay sa ganun, mas maganda paghiwalay nyo na lang. Kaso nga lang, bibili kayo ng uh, cylinder gasket. Kasi kapag uh, binalik nyo yung cylinder gasket na hindi pinapalitan ng bago, may posibilidad na mag-overheat or umapaw yung coolant. Eh, siyempre, papagawa nyo uli. Di ma, ano lang si sir, madudoble lang ng ano, ng trabaho, tapos maabala pa. Eto na, nakabit na natin yung bago nating piston, piston ring, tapos uh, yung gasket bago. Ayan, dumating na yung ating mga pisa. At si Abet naman ginagawa na niya yun. Dahil ibabalik na natin dito. At ito yung lagi kong sinasabi na dapat kapag bago, huwag nyo na lalagyan ng uh, beta gray. Ito naman yung camshaft, saka intake, saka exhaust na rocker arm. Yan, bago na rin yung nilagay natin dyan lahat para walang problema. Kaya lang din naman nasisira yan dahil sa atin din yan. Napapabayaan na natin sa langis yung ating motor. Di baling maaksaya sa langis, huwag lang maaksaya sa pisa, lalong-lalo na yan. Siyempre, mapapagastos ka talaga dito. Eh, kung matapat ka pa sa iba, di yari na. Doble-doble na yung gastos mo dyan.
Assemble muna natin to. Lalagay natin yon, tapos may may salpak na natin yan dyan. Ayan, ito na. Nalagay na natin yung cylinder head niya. Hinigpitan na natin para may lagay na natin yung muffler, radiator, throttle body, tapos mapapaandar na natin kung iba na yung tunog or mag-iiba na yung tunog niya after natin. May kabit lahat-lahat na. Eto, nakabit na rin natin yung kanyang uh, water pump. Tapos cover, tensioner, may susunod natin, saka yung throttle body. Okay, ito naman, natapos na rin natin at uh, change oil na rin natin. Mapapansin niyo yung kanyang langis. Parang kakaiba yung langis niya. Hindi yan healthy sa makina pagka ganyan ang oil. Kaya matic, palitan nyo kagad dyan. Tayo sasabi din yun yung gear oil. Ito yung mga pinagpalitan natin. After natin malagyan ng langis, coolant, pati gear oil, papalitan. Yan, pwede natin paandarin yan. Ito na, binuhusan natin yung add note.
Maganda yan. Hindi ko pa, minor pa lang, tumatakbo na yan. Ang maganda sa Voyager.
Minor pala, tumatakbo na. Kaya pala ang tuloy ng motor mo eh.
<laughs>
Yan, pandayin na natin kung magbabago na yung tunog niya. O, diba? Nawala na yung ingay. Wala na yung tang tang ting tong tong tang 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 tang. Tapos patay natin, isang boses, isang beses pang start. Yung narinig yung ganun pagka unang start, ang narinig nyo, ito, ito, ito. Ito yung tumutunog. Siya kasi yung ano eh, kapag ka medyo cold yung makina, ito, aangat to. Magbibigay siya ng uh, maraming hangin para mas marami din yung gas yung kanyang ibibigay. Yun ang tumutunog doon. Yan, sangapin natin yung gear oil niya mga sir. Pero goods na yung tunog niya. Timing na timing na. Pero under brake end pa rin yan. Change oil pa rin siya ng five hundred kilometers. Tapos change oil. Tapos may, uh, may, may, babalik na natin yung upuan niya. Siyempre kapag kaganyan, dinadiagnose pa rin natin yan mga sir. Eh, tara mga sir, nabalik na natin lahat-lahat ng kanyang mga clearings natin tinanggal. Lahat na kasi goods na siya.
Kung kunti yata yung gas. Ayan, idadiagnose natin para makuha natin yung saktong-saktong pag-start pag pinapaandar.
Dito.
Okay, diba? Yan, okay na mga sir. Kaya alagaan nyo lang sa langis ang iyong motor. Kasi mura lang naman yung langis. Pisa mahal mga sir.